Totoo. At dadagdagan natin, no? So, Tita Boots.
Gaya nga po ng sinasaad nung title ng ating okasyon ngayon, Sine Sigla. Sana po bumalik yung sigla, yung excitement. Kanina po, na-excite na po kami, napapanood lamang po ito. Sana there will be a carryover of that through the entire festival and beyond that. Yung pong awareness, kasi kung minsan nakakalimutan natin yung pinagdaanan ng history natin. And we want to thank the cinema operators, no, for their help here. Dahil malaking sakripisyo po yung regular cinema admission fee ay isang tabi po nila para makapasok po ang madla at the very accommodating price of 50 pesos. So, manood po tayo, kita-kita po tayo doon lahat. Pakibitbit na lamang po ang inyong mga pamilya, mga anak, mga kapatid, para po magkaroon sila ng overview of the 50 years of Filipino film.
That's true.
Nakakatuwa po na may mga ganitong effort yung Sine Sigla 50. Kasi may mga efforts na ibalik sa manonood ang pelikula. At tayo mga nandito, tayo-tayo na lang to eh. Pagtulong-tulungan natin, ibalik natin ang manonood sa mga sinehan para tangkilikin ang pelikulang Pilipino.
At alam natin na abot mo naman talaga ng 50 pesos ang pelikula, no?
Oo.
Oo, di ba?
May ka-double pa yun.
<laughs> So, sir, yeah.
We hope with the Sine Sigla sa 50, no, it's also an avenue for the younger generation to be able to witness and see the tradition and the heritage that we have in film. And at the same time, I hope that for the 50th edition po ng MMFF ay manumbalik ang interest ng mga Pilipino na manood sa sinehan.
Yes, Pao.
Kasama sa pagdumog sa sinehan ay isang paalala na napakaganda ng pelikulang Pilipino at this will be a chance for the discovery sa mga estudyante.
That's true. That's true. Chair, go.
Kami on the part of MMFF, MMDA, gusto po naming ibalik doon sa mga fans na inabutan itong mga pelikula ito para manumbalik yung kanilang alaala doon sa napakagandang pelikula at yung mga memories nila habang nanonood ng sine sa mga sinehan. At then, ganun din sa younger generations naman para ipakita sa kanila yung history ng pelikulang Pilipino, particularly ng MMFF, na sa loob ng 50 taong edisyon or sa 50 years ng MMFF ay nakagawa po tayo ng napakagandang pelikula na dapat po nilang mapanood at makita at maging part din po ng kanilang mga memories. Iyon po yung gusto po nating ma-achieve.
Ganda. Ganda, no? Parang lahat kasi tayo may kwentong MMFF, no? So, tuloy natin yung pagtatanong. Anyone from the press?
In fact, nagkaroon lang po ng problema sa schedule, gawa nga po ng mga pag-ulan.
Kasama pa rin po siyang magpipinta. In fact, nasimulan na po eh. Mamaya makikita niyo po, nag-start na po tayo. Yung pong ating pinakitang mural kanina ay makikita na po natin sa EDSA. So, pero hindi po dyan nagtatapos yan. Marami pa po tayong ipipinta yung mga dating posters po. Sir Ricky, siguro natatandaan natin na ang billboard po noon ay hand-painted.
Yeah.
So, iyan po ay ibabalik natin yung mga hand-painted posters and billboards po ay ipipinta po yan sa kahabaan ng EDSA. So, abangan po ng ating mga kababayan, yan pong mga hand-painted posters po na yan, dyan po sa kahabaan ng EDSA.
Galing sa initiative ni Attorney Don, hindi lang billboards, no? At saka mga, yun, sobra yung mga tarps during the last Metro Manila Film Fest. Ngayon, murals na mag-stay doon. So it's a work in progress. So yung makikita mamaya is just a teaser, no? What the initial mural, pero buong kahabaan ng Metro Manila, ng EDSA, sana yun mabuo yun. Any other questions?
Si Rose. Mukha na naroroon.
Well, unang-una po, iyan po yung mga Hall of Famers natin. At mga aktor doon sa mga pelikula na naging top grossers. Yun po yung ating pong naging criteria. Either awardees po sila as best actor, best actress, or kahit hindi po sila nagkaroon ng award bilang best actor, best actress, yung kanila pong pelikula ay top grosser po sa MMFF. So, yun po yung naging criteria namin. Alam ko po, alam niyo po, 50 taon po ang MMFF. Hindi po namin kayang ipinta lahat sa isang mural dahil napakarami po naman na magagaling na aktor, actress. Alam ko po, may mga magko-question, lalo yung mga fans. Pero pagpasensyahan niyo po, ito po yung napagdesisyonan namin. I'll take responsibility for it dahil ako po ang nag-approve niya. So, pero based on that, pinili po namin yung alam namin na malaki yung contribution sa MMFF.
Congratulations po.
Sisigla sa 50, kung saan 50 pesos lang yung bayad ay in cooperation with CEAP, yung Cinema Exhibitors Association of the Philippines. Ako po ay nagpapasalamat sa kanila sa pagpapagamit po ng kanilang sinehan. Kung tutuusin niyo po kasi yung 50 pesos, baka kulang pa po sa pambayad ng kuryente sa aircon at sa kanilang mga staff sa paggamit ng kanilang sinehan.
Kuryente.
Pero tayo po ay pinagbigyan, hindi po ako nagdalawang salita nung ako ay humiling sa kanila na gawin ito.
Maaari po, baka pwede pong ito ay senyales, especially kung magiging successful po ito, na baka kailangan lang po ng konting adjustment sa presyo sa sinehan para ma-encourage ulit yung ating mga kababayan para mas marami pang manood ng MMFF at hindi lamang po ng MMFF, kung hindi po pati yung mga pelikulang ipinapalabas outside of MMFF. Ano po yung mga available? As nasabi nyo nga po, may challenge din po kasi like yung unang-una pong best picture natin, yung pelikula ni President Joseph Estrada na Diligin Mo ng Hamog ang Uhaw na Lupa. Hindi na po available dahil naondoy or basta nabaha po. So it's a sad event na nag-prevent na maipakita po natin. So unang-una po yun, availability po ng best picture, then yung top grossers na available. At yung iba po, inuna namin yung magagandang pelikula na restore na para po mas maganda yung viewing experience. Kasi kung medyo grainy at luma yung pelikula at hindi pa po kasi restored, baka hindi po ma-appreciate ng mga manonood, especially ng young generation. So yun po yung naging criteria namin sa pagpili noong 50 pelikula na ipapalabas po natin. Kasi yung Manila Film Festival, yan po ay hosted by the City of Manila. Ito po kasing MMFF ay creation po ng isang batas na inisyu ng ating former President Ferdinand Marcos Sr. Yun po ay nag-issue po siya ng Presidential Proclamation creating MMFF. So, hindi naman po natin maring masasabi natin na yung pong MMF, yung Manila Film Festival ay nagbigay daan sa pag-create ng Metro Manila Film Festival. Hindi naman po natin tinatalikuran yung history na yon. It's just that ito po kasing particularly itong MMFF ay creation po ng isang batas na na-issue ni former President Marcos na yun po yung nagtuloy-tuloy. So, yun po yung sineselebrate natin. Kaya po 50th year, dahil 50th year po ng edition ng MMFF, simula no na-create to through that presidential proclamation. Dala po kami in fact ng invites doon po sa ating ilo-launch. And yung kanila na po ang ipipaint na poster, i-invite po natin yung either artista or yung kapamilya kung sakaling hindi na po sila Present.
Isa po sa mga pintor ng mga karatula noong mga 50s and even earlier ay naging national artist po, si Botong Francisco. In fact, kaya ko po alam, I have first-hand information dahil po yung tatay ko po, si Oscar Moreno, na naging artista noong 40s and 50s, isa po dun sa mga costume sketches ng isang pelikula nila ay ginawad po ni Botong Francisco. Sabi ko nga, ang isa pa rin pala po ay si Narding Ocampo. Oo. Sabi ko nga, kung alam ko lang, kung may kamalayan na ako about artists noon, ano? Eh, di ba, pag after usually, di ba, Chair, I mean, Direk Vicky, pag hindi na-approve yung mga sketches, eh, sana sa itabi na lang. Eh, tapos magiging Botong Francisco ka pala sa Fernando Ocampo. But anyway, just a trivia, no, na talaga pong maganda at napakamahulugan ng pinanggalingan po ng ating mga murals, ng ating mga posters.